Sir, good afternoon, sir. Sir, ako na itong kato bitong gahapon, sir. Ang problema man gud, sir, kay wala man to nadayon, sir, kay nag-brownout. So karon, sir, kay daghan may nag nag-request gud, sir, na asa ang sumpay ato. Muni karon, sir, na nibalik ko, pero isa po na, sir, kanang gusto lagi ko mga apply lagi, sir, oy, ug kanang tindera diri sa inyong tindahan kay lisod jud kay ning wa tay panggastos ni sa atong mga boylets nato, sir. Ah, sige, walay problema. Kanang willing mga ka diri ah, sa kining as a tindera diri sa tindahan, daghan ra ba tay kuan ra diri ah kining kining mga trabahoon. May tindahan tapos naa pa jud atong balot nato kay naa man may balutan. So okay ra ba ka sa imo? Ah, sige ma'am, diri ta sa sulod, ma'am, kay atong istoryahan ng kuan ah kanang imong pagpang-apply. Sige. Ah, sige ma'am, sit down. Thank you, sir. Ah, kinsa pa gani pangalan gani nimo, ma'am? Sir, good afternoon. Ako diay si Claudia, sir, Balais. Junior tuod ko, sir.
Kay ako ra
Sir, naa lagi ko diri karon, sir, kay aron mga-apply lagi trabaho, sir, as a tindera, sir, sa inyong tindahan. Ang ako yung gikinahanglan jud diri sa tindahan, syempre ah, kanang gwapa pares nimo og kanang labaw sa tanan, kanang buutan og kanang ah, brighton. Buutan man ko, sir, kanang bright pa jud ko, sir, kabalo jud ko ng mga mga math, mga unsa pa na, og kanang English pud, sir. Daghan ko nahibal-an ng mga trabaho, sir. Ay, sakto jud, ma'am, sa kanang imong pagpang-apply karon kay nanginahanglan jud ko og kanang gwapa na pares nimo ug kanang labaw sa tanan kanang sexy. Ay, nahulog. Ako sang kwaon, sir, ha, ang kining ballpen, sir. Ay sige ma'am, okay ra, ma'am. Ay ma'am, murag nabali lagi nimong tutoy, ma'am. Ay, yes sir. Nataga. Ay! Sorry sir, bali man din akong tutoy di ay sir. Bali. Basta sir ha, sorry. Ako sa ikabit, sir. <laughs> Ako sa ikabit, sir, kadi. O sige sir, kana sir, okay na sir. So kumusta man, sir? Dawat na ko, sir. Dawat ako, sir, kay isa pa, sir. Gwapa bitaw ko, sir. Ah, sige sige. Dawat na ka.
Lima kilo.
Oy. <laughs> Ay, na po na ako, sir. Wa ko kabantay. Sorry sir. Sir, kanang kanang salamat jud sa imong pagdawat nako, sir, no. Ikapasalig jud nako nimo, sir, kanang dili jud ka magmahay, sir. Kay tungod sa akong kabutan ug sa akong kagwapa.
Sige sir, kanang kanus ako mag-isa. Sab sab man mo. Sir, kanus ako mag-start sir sa akong trabaho? Ah, ugma, pwede na ka mag-start sa imong trabaho nimo. Ay ugma sir. Ah, sige sir, magsayo ra jud ko sir. Alas tres pa sa kadlawon sir, naa na ko diri sir. Kanang di pa kakamat na. Sige sir, thank you. See you tomorrow sir. Thank you.